Hello mga guys, maayong hapon. Gikan ko sa Negros Occidental. Nauli na ko dire sa amoang lugar sa Cebu nya karon. Tungod sa kabisi, gikan pa ko sa kong uma, nagkuan ko sa kong mahayupan, kabaw, baka, nya akong humay. Karon nag nag-vlog, nag nag-video na lang ko kay wala ko'y load ug ikaduhahin na ang signal dire mga guys. Mo uli na ko, medyo hapit na alas sais, mag-video lang ko mga guys ha. Video lang ako para makita po ninyo ang view dire sa among lugar sa Dumanjug, Cebu. Koy kurog ra ba mga isa niglakaw taga kurog man gyud, di nato maimbitar mga guys atong mga kamot mga guys. Sorry kayo nga ga uyog jud. Mao ni ang view. Magauli na gyud ko mga guys oh. Gamay kayong dalan among giagyan niya, libon, bakilid oh. Oh, bakilid kayo mga guys oh. Na libon kayo ang akong agianan mga guys. Patubang sa akong baol mga guys. Mo ni siya ga demo live ta ako mga guys, pero dili man ko ka live kay wala man ko'y load mga guys. Kapoy unta akong lawas kay gikan pa ko sa biyahe kay sa Negros, sa gikaingon ko na antes ko ng biyahe Negros. Dili kay ingon nga ang akong pagbiyahe nga kanang unsa lang, kundi nag-adto ko dito kay nalang ko'y gitabangan nga nang kung unsa man ko kapobre, mas pobre pa nako, pero kaluoy sa Ginoo bisan pobre ko nakatabang na pod ko. Pero dili sa nako karon, dili lang sa nako ipakita ang akong gipangtabangan nganuman kung akong ipakita maikugsad ko mga guys, nganuman wala pa may nag-sponsor sa ako ang mga video sa akong vlog kay dili lagi ta sikat nga pagka-vlogger. Gani daghan pang nag-comment sa tuwa nga lisod kay nga mga comment, pero dili lang sad ko mo basol anang ilang mga comment kung unsa ang pagdaot diri nako tungod kay mao man na ilang kinabuhi, pero wala sila kay kung sa akong gitabang. Bisan pobre ko, wala sila kay kung sa akong gitabang sa sama na akong pobre. Oh, wala pa ko, wala ko'y sweldo, wala ko'y trabaho, wala ko'y sweldo sa akong pag-vlog. Pero kaluoy sa Ginoo nakatabang nako sa pobre sama nako, na ako'y nadala sa mga tambalanan nga ako lang paningkamot intawon nga makatabang ko sa nagkalisod-lisod mga guys. Mula na mga guys. Thank you for watching. Uh, Sa akong mga followers, mga subscribers ug mga commenters, shout out mo tanan sa akong vlog sa YouTube nako sa uh, Gitaristang Vlogger YouTube channel. Palihog paki-share o paki like and subscribe. Thank you for watching, mga guys.